Na. Ayan, bumaba na. Guys, so ayan, maulan na dito, guys. Sobrang lakas ng ulan. Binabaha na kami. Ayan, guys, oh. Mamimili ako sa labas ng gulay. <laughs> Ayan, binabaha na kami, guys. Lakas ng ulan. Napakalakas ng ulan. Grabe, baha na naman sa daan namin. Ayan. Binabaha na naman kami. Oh my God. Baha na naman parang. Wala, kumikidlat. Ang lakas ng baha, oh. Hala, baha na naman. Oh my God. Hala, lagot. Lagot. Baha na naman, guys, oh. Binaha na naman kami dito, ala. Napapasukan na naman yung bahay ni Kuya, oh. Ganito, laging binabaha dito sa daan namin. Ala. Grabe. Dito, guys, pag ano, dito, guys, pag umuulan, konting ulan lang, mabilis bumabaha. Ayan. Baha agad, oh. Laging baha dito, binabaha kasi ang daming nakabarang ano, dahon. Ang daming nakabarang dahon. Ayan. Lagi kaming binabaha. Hala. Ha? Hala, baka malaglag ako sa butas. Ayan, guys, oh. Grabe baha. Binabaha kami.
Mamimili ako guys ng panghalo sa tinola. Nagbigay yung pamangkin ko ng ano kanina, manok. Magtitinola tayo guys kasi tamang-tama maulan. Kanina nag-iisip ako kung anong bibilhin kong ulam, tapos biglang dumating yung pamangkin ko, may dalang ulam. <laughs> Ayan. Ayan, ala. Grabe. Ah, pechay. Wala na iba?
Wala na.
Ah, tingin muna tayo sa kabila. Ayan. Malakas ang ulan. Hello. Grabe. Ay, walang ano, sarado. Sarado yung gulayan. Wala, sarado nga. Ayan. Ang daming, maraming batang naliligo sa ulan.
Hello po.
<laughs> Pinagtritripan ako ng padaan. Ay, sorry. Baha pa rin.
Ano, naano mo na?
Ay, baha. Ha?
Na-vlog mo na.
Sipag ni Kuya, oh. Siya yung tagalinis ng daan namin pag binabaha. <laughs> Ayan, masipag yan si Kuya Mick. Kasi madalas bahain to. Madalas bahain tong ano namin guys, daan namin. So siya yung tagalinis ng <clears throat> ano, bara. Tinatanggal niya yung mga nakabarang dahon kasi ang daming ano, kaya mabilis mabaha kasi ang daming bumabarang dahon ng kakao. Ayan. Kaya madalas din siyang bahain dun sa loob ng bahay niya guys. Ayan, yung bahay niya, ayan oh. Ayan. Buti na nga bumaba no, oh. Dati doon yung tubig hanggang dun, oh. Ayan, bumaba na.
A few moments later.